Pang seventeen days na ako dito sa tabing dagat at ang kalmada ng dagat at ang ganda ng paglubog ni Haring Araw. At bakit naman nung bata pa ako ay hindi ko po napapansin na ang ganda pala ng paglubog ni Haring Araw. Ang napapansin ko po noon ay utusan po kami ng nanay namin at sasabihin na mag-igib na kayo.
Ay uut.
Kaya dali-dali po namin kukunin yung container at usungan para magpila po kami doon sa kalsada kay Nanang Sayong. At habang nakapila po ang aming balde, kami naman po ay naglalaro ng Chinese garter. Kaya po siguro hindi namin napapansin nung bata pa kami ang paglubog ni Haring Araw dahil sa daming inuutos ng nanay namin. Uutusan kami mag-igib, uutusan maghugas ng plato, uutusan magsaing, pati pagkuha ng tuba sa tabigi ay iuutos din. Gawa ng pagdating din ng hapon ay iinumin naman yun ng tatay namin. Kaya siguro nung bata pa kami ay hindi ko yan napapansin. Gawa ng minsan ay wala rin naman akong isasaing. Dahil ang huling isda ng tatay namin ay kulang pa para sa pangkain namin. Paano ko mapapansin ang ganda ni Haring Araw kung kumakalam naman ang aking tiyan? Kaya siguro po hindi ko napapansin ang ganda ng paglubog ni Haring Araw gawa ng sa hirap ng buhay namin. Kaya nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos na kahit mahirap po ang naging buhay namin, ay ngayon binigyan niya naman po kami ng makakain. At nagpapasalamat po ako sa aking mga magulang dahil mahirap man ang buhay pero patuloy kaming lumaban. Hanggang dito na lang po. Yan po ang aking for today's video. Maraming maraming salamat po sa suporta. Yan ang paglubog ng araw at bukas sisikat naman siya.